Yes, ma'am.
Love, mauna na ako sa car, ha?
Ah, ikaw na bahala kaya, Alex, ha? Alis na ako.
Hindi mo na lang sila mami at daddy mo, ha? Para sa'yo din naman yun eh.
Ano ba yun? Nakakainis na kayo ah! Tuwing dadating kayo dito, nang gaganyan kayo, doon kayo sa kwarto nyo, kung may gagawin kayo. Nakakabisit kayo.
Ikaw na bata ka? Saan ka natuto sumagot ng ganyan?
Ayoko dyan, gusto ko kay Yaya Yuki ko.
Ah, tama na yun. Malilate na tayo.
Yaya ko, ang sarap-sarap na pinapakain sa akin. Ayan, sa'yo, ganyan. Kainin mo yan.
Hello? Oo. Dapat ngayon na yun, ha? Tapusin niyo na maaga. Pupunta na ako sa work.
May pahingi pong baon, di. Pasok na po ako.
Oo nga! Ah, love, malilate na tayo.
Oo, mauna na ako. Sabay ka ba?
Sasabay na ako sa'yo, ha?
Oo, sige.
Yuki!
Ay, yes, ma'am.
Love, mauna na ako sa car, ha?
Ah, ikaw na bahala kaya, Alex, ha? Alis na ako.
Tama na yan, baby. Huwag ka nang umiyak. Intindi mo na lang sila mami at daddy mo, ha? Para sa'yo din naman yun eh. O, eto. Bibigyan na kita ng baon, ha? Huwag kang mag-alala. Pag uwi mo mamaya, bibili kita ice cream, ha? Eh, ngiti na yan. <laughs> Halika na, pasok na tayo.
Yes, sir? Opo. Nasend ko na kanina sa email niyo.
Lalapitan si Carlos!
Sige, Alex, pahinaan mo nga yan. Ikaw.
Bakit ba? Ano ba yun? Nakakainis na kayo ah! Tuwing dadating kayo dito, nang gaganyan kayo, doon kayo sa kwarto nyo, kung may gagawin kayo. Nakakabisit kayo.
Sige lang, sir. Balikan kita later. Akin na nga yan. Ikaw na bata ka? Saan ka natuto sumagot ng ganyan? Ha? Apakabastos mo, ah! Pagkarating namin ng daddy mo, hindi ka man lang nag-bless, tapos sasagutin mo ako na ganyan?
Wala akong pake sa inyong dalawa.
Magulang mo pa rin kami. Bastos ng bata ka.
Wala kayong kwenta.
Ano wala kwenta mo yung sasabi mo?
Tama na po yan, ma'am, sir. Hindi naman po sa nakikialam ako, no? Pero nagkakaganto si Alex dahil din po sa inyo. Wala na po kayong oras sa kanya.
Yuki, huwag ka makialam dito, ha? Usapan namin mag-ina to. Siguro kaya natututo sumagutin dahil sa'yo, eh.
Mabuti pa, Yuki. Umalis ka sa pamamahay namin. Ayaw na, ayaw na kita makita sa pamamahay ko, ha?
Ayoko. Ito nga lang nagkakaintindi sa akin eh.
Tumahimik ka!
Dito aalis, dito lang to.
Ano, hindi aalis? Yuki, mabuti pa. Giyak mo na yung gamit mo at umalis ka na.
Hindi, dito lang sa Ate Yuki.
Y- Yuki, umalis ka na!
Ayoko.
Tumigil kang bata ka!
Yuyu, mo iwan.
Tama na, Alex, ha? Makinig ka kay mami mo.
Yuyu.
Kailangan ko nang umalis, ha?
Tama na yan!
Wisit talaga kayo eh, no? Pati yaya ko, inaano nyo pa? Napaalis nyo?
Ikaw, Alex, ha? Balik ka sa kwarto mo.
Ano talagang kwenta?
Alex! Hindi pa tayo tapos, ha? Tatapusin ko na itong gagawin namin. Humanda ka sa akin mamaya. Pumasok ka sa kwarto mo!
Wisit talaga kayo eh.
Anong buwisit? Mamaya ka sa akin, bata ka! Sige na, love. Check mo na yung check mo kasi may gagawin pa ako.
Anak mo, ha?
Mahal sa'yo eh.
Hello, Victoria. Today yung first day mo. Uh, tawagin ko lang si Alex, ha? Alex? Ikaw na bahala sa anak ko, ha?
Sige po, alagaan ko po si Alex.
Hindi ko dyan. Gusto ko kay Yaya Yuki ko.
Ah, tama na yun. Malilate na tayo. Ah, Victoria, mauna na kami ha. Ikaw na bahala dito.
Okay po. Miss Alex, kain na po kayo.
Anong pagkain yan? Tinapay? Sino kakain ng tinapay na ganyan? Yaya ko, ang sarap-sarap na pinapakain sa akin. Ayan, sa'yo, ganyan. Kainin mo yan.
Ito lang po yung kaya ko po. Kainin niyo na siya.
Hindi ko kakainin yan, ang kulit.
Ano? Kakainin mo yan? O susungalingan ko lahat yan sa bunganga mo?
Teka lang, ba't nasuot yung relo ng mami ko? Ikaw napaka ano mong yaya ka, ah. Pati relo rin ng mami ko, sinusuot mo pa? Alam mo, susumbong kita naman.
Eh, paki mo ba?
Visit ka.
Sige, magsumbong ka. Alam mo, ang ikli lang ng pasensya ko sa mga bata eh. Kahit magsumbong ka sa magulang mo, hindi ka nila pakikinggan.
So?
Dahil busy sila sa trabaho.
Naku, pa kasi. Peace.
Alam, ikaw naman sa pinto ah.
Mami, Daddy. Bless po.
Ah, Victoria.
Ay, Ma'am Virgo, Sir Charles.
Ay, thank you. Love ah.
Thank you.
Ah, Victoria. Kumusta naman si Alex?
Ay, napakabait na bata po ni Alex, kaya naging close po kami agad.
Very good.
Sinungaling ka!
Alex! Sino may sabi sa'yo sumagot ka ng ganyan?
Lagi na lang ako!
Eh, ano sinabi mo sa yaya mo?
Napakasinungaling niya, no?
Ang bastos mo, ah!
Hoy, Alex, sumusobra ka na ah!
Alex! Kinakausap pa kita!
Bastos talaga itong bata eh.
Yaya? Pwede ba sumama na lang ako sa'yo?
Sundan mo. Ah, Victoria, pasensya ka na.
Okay lang po.
Bakit? Ano nangyari?
Alex! Ikaw na bata ka, ha? Hindi mo ako sasagutin ng ganon.
Tama na po yan, ma'am, sir. Kaya lang naman nagkakaganito si Alex eh. Kinukulang na kayo sa atensyon sa kanya.
Tama naman si Yuki. Teka lang, Yuki. Ba't pala nandito ka?
Kaya nga po pala ako nandito. May kailangan po kayo malaman.
Saan ka pupunta, ha? Kuya, haluguhin mo yung bag nito.
Bakit po? Bakit?
Ma'am, magnanakaw po yung babaeng yan. Nagpapanggap siya na katulong. Nag-iikot-ikot siya ng mabibiktima niya na laging wala sa bahay.
Ma'am, sir, totoo nga sinasabi ng tao niyo, may mga alas po siya sa bag. Saka, ma'am, mukhang may relo ka pa yata.
Ma'am, sa inyo po ba to?
Akin na yan! Ibigay mo sa akin yan!
Ma'am, sa hindi niyo po ba alam na maraming record sa barangay? Sa pinaghahanap na ng pulis to.
Mami, Daddy, kung nakinig kayo sa akin, di sana ganyan, di ba?
Ah, ma'am, sir, sumunod po kayo sa barangay para ma-report na rin po natin sa pulis.
Sige, dali mo na yan.
Tara na!
Tahan mo ako!
Tara na, huwag na pumalag!
Alam niyo, ma'am, sir, tatapatin ko na po kayo ha. Nagkulang po talaga kayo ng pagmamahal at pag-intindi sa bata. Biruin niyo po, ma'am, nag-first honor po to sa school. Hindi niyo man lang po na-appreciate. Kaya lang naman po nagkakaganito si Alex, nagiging pasaway. Naghahanap lang po siya ng atensyon sa inyo.
Ah, Alex. Sorry ah kung nagkulang kami sa'yo ng mami mo. Alam ko, napabayaan ka namin. Alex, ginawa lang naman namin to para, para din sa'yo. Para maibigay namin lahat. Eh, mali na pala. Alex, hayaan mo sana kami makabawi sa'yo. Hayaan mo. Promise namin sa'yo, magbibigay kami ng maraming oras.
U K, salamat pala sa pagtulong mo sa amin, ha? Tsaka pasensya ka na rin kung nawalan ka ng trabaho. Okay lang ba na ikaw ulit yung mag-alaga kay Alex?
Kung ayos lang po sa inyo, maluwag ko pong tatanggapin, ma'am.
Siyempre naman. Anak, gusto mo ba yun?
Opo.
Di ka nga rito. Sorry, anak, ha? <laughs>